Ayan, gawin po nating espesyal ang ating talbos ng kamote at dahon ng malunggay. Kaya naman po, samahan niyo po akong magluto.
Ayan, good morning everyone. Magluluto po tayo dito ng giniling na manok. Tapos, ang ilalagay po natin ay kamote at saka malunggay. Ayan, so nag-crave po kami ng talbos ng kamote at ano, malunggay. Buti na lang po, meron po akong nakilalang Pinay po dito sa New South Wales, Australia. Ayan, so nasa bakasyon nga po pala kami. At ayan, so tuwang-tuwa po ako. Ayan, so pumunta po ako sa bahay niya kahapon at nanguha po ako ng malunggay at saka kamote. Ayan, so meron pa yan siyang binigay na talong, kalamansi, tanglad, yung lemongrass, tapos yung kahoy ng malunggay kasi iuwi ko yan sa Euroa. Ayan, so magtatanim din po ako ng malunggay kasi paborito po namin ni Habi, ni Jasmine at ako. Ayan, so yan, napaka-healthy po kasi ng malunggay kaya ayun, <laughs> naghahanap talaga ako ng malunggay at sana mabuhay naman po doon yung aming malunggay. Pero meron akong veggie garden na doon. Pero gusto ko pa pong magdagdag ng maraming vegetables na itatanim. Ayan, kasi syempre po napaka-healthy. Ayan, saka habang ako'y nagluluto, mahilig po ako magkape. Ayan o, oh. Kape tayo. At saka, ito, lulutuan ko si Habi ng uh, malunggay omelette. Nagtira po ako ng, magtitira po pala ako ng kaunting malunggay kasi lulutuan ko si Habi ng kanyang omelette. Ayan, malunggay omelette. Masarap po yan siya. Ayan, oh, foreigner po siya pero ayan, paborito niya po yung malunggay omelette. Ayan, so sabi niya magtanim ka doon para makapagluto ka ng malunggay omelette. Ayan, ayan. So samahan niyo po akong magluto. Ayan, napaka-healthy po kasi ng mga gulay-gulay, hindi po ba? Ayan, so ilagay na po natin ito kamote dito sa giniling. Ayan, masarap po kasi ito. Ayan, so ito na po yung tanghalian namin. Hindi po kami magra-rice. Ayan. Tapos, mamayang gabi, magtitinola ako ng manok. Ayan, tinolang manok naman. Ayan, masarap po ang tinolang manok. Ako, na-miss ko talaga yung man- tinolang manok saka yung aking anak. Miss na miss niya yung kanyang tinolang manok. Ayan, mahilig po yan siya talaga sa mga gulay-gulay. Ayan, napaka-healthy po kasi ng gulay, hindi po ba? Ayan. Samahan niyo po kami sa aming bakasyon dito sa New South Wales. Ayan. Thank you for watching and please don't forget to hit the notification bell for more videos. Thank you. Bye!